Welcome to my YouTube channel. Gagawa ako ng Shanghai. Pero gagamit ako muna siya ng food processor. Ayan, lagyan natin dito guys. Ayan, unay ko muna ito guys, carrots. Ayan. Tapos, sayote. Ayan. And then, onion leeks. Or spring onion. Tapos, bell pepper. Yan, gusto ko sa Shanghai guys ay may mga gulay. Yan, takpan natin. Napindot ko. Ayan. Ayan. Tapos, ilagay natin dito sa bawang at saka sibuyas. Ayan, ihalo natin dito. Ayan, ito na guys, yung ano, yung gulay. Ilagay natin itong ano, kililing na baboy. Ayan. Mga one port lang to guys. Lagyan natin ng paminta. Ayan, natin ng paminta. Tapos, lalagyan ko rin siya ng paminta and durog. Ayan. And then, lagyan natin ng breadcrumbs. Ayan, lagyan natin ng dalawang one port cup. Ayan, dalawang one port cup na breadcrumbs. And then, lagyan din natin ng itlog. Dalawang itlog. Ayan may ano na yung, yung eh, itlog o, oh, nagbubuo-buo. Sa so, sobrang init siguro. Ayan, dalawang itlog guys. Ayan. Sayang sa -saya din natin itlog guys. Nagyan natin ng oyster sauce. Lagyan natin guys ng asukal. Lagyan natin guys ng konting oil. Ayan. And then, haluin na natin. Lagyan nga pala natin guys ng konting magic sarap. Ayan. Sobrang konti lang. Ayan. Ayan na to guys. Tapos haluin lang natin. Ayan guys. Tapos na. Balutin na natin. Ayan. Yan, maglagay lang tayo guys na nice isang kutsara. Tapos, palaparin lang natin ito. Hmm. Yan yun lang guys. Tapos, barutin lang natin. And then, yung kabila naman. Medyo matigas na guys yung aming ano, rapo Pero, kere pa yan. Pwede pa yan gamitin. Yan. Hmm. Diba? Okay na to. Hindi ito kalalaki. Para turon. Ayan. Ipito na natin guys yung lumpia. Ayan guys. Nabaligtad po na. Ayan. Para maganda guys. Tingnan. Ayan. Tingnan natin. Ayan, ganito, guys. Ayan, tapos, ulit natin. Ayan, guys. Medyo malaki yung turon. Ay, turon. Medyo malaki, guys, ngayon yung lumpia. Kasi nga, yung wrapper. Ayaw niya magano. Matigas masyado yung wrapper niya. Tinilit ko lang, guys. Ayan. Ayan. Ito na guys, yung Shanghai. Ayan, tapos na. Ayan, dito naman guys, ay magluluto ako ng ampalaya. Ayan, guys, ang ampalaya lang guys. Ayan, magluluto ng, ng ampalaya. Haluin na natin ito guys. Kalating nor cubes. Pork nor cubes. Ayan, paminta. Ayan, haluin na ulit. Ayan, takpan mula natin. Ayan, check natin guys kung ang palay. Ayan, medyo ruto na Pwede natin tulagyan ang itlog. Ayan, lagyan natin guys ng itlog. Isang buo lang. Ayan, pag ganito na guys, saluin na natin. Ayan, sobrang sarap na ang Meron din akong manok dito guys, chicken thigh ito. Hindi ako lang siya sa ganitong size. Bigyan natin ng na konting asin at saka paminta. Ipiprito ko lang dito, guys. Ayan, lagyan na natin ng konti. Ayan. Pwila natin ito. Lagyan natin ng na konting soy sauce. Ayan. Rice wine vinegar. Ginger powder. Yan, mix na natin to guys. Yan, after ma-mix, lagyan natin ng cornstarch. 1/4 cup na cornstarch. Yan, dagdagan pa natin ng kalahati. Yan. guys, na-mix na. Ipilit na natin to. Pilit na natin guys, itong manok. Ayan, sakto lang yung init niya. Yan, mix na natin to, guys. Iwan niyo 'yung pananalol ko na siya. Hmm. Yan, guys, luto na tol chicken. Nang tanggalian natin 'to. Wow, hindi ka ganung kulay niya. Yun hmm. ninyo guys, 'to. Ganda. Yung par natin guys, tol chicken. Sarap guys. Ayan guys, tapos na akong magluto. Ito yung Shanghai. Ito yung lumang gulay guys kagabi. Ayan, nilabas ko lang kasi baka di kainin to kasi mapait. Kahit napigaan ko na lang asin. Ayan, ito yung Shanghai din guys na wala na wrapper. And then, ito yung chicken. Ayan, kain tayo guys. Thanks for watching. God bless.